Nilagay natin to, namatay.
Kaya nga eh. Ang lalaki, guys, oh. Oh! Ah! Hala! Ang lalaki, oh! Oh my gulay! Wala ka naman nakuha dito. Oh, oh! Tumatakbo-takbo pa.
Malaki pa sa paa ko.
Kaya nga eh. Malaki pa sa mukha mo eh.
Aray ko.
Ang lalaki, oh.
Aray, aray.
Uy, maraming itlog, oh.
Itlog ng yempo.
Ano, mag-ihaw tayo bukas?
Oo, sige.
Eh ngayon, ayaw nyo?
Bukas na lang. Gabi na eh.
Wala pang uling.
Linis nito.
Eh, mag-ano na lang kayo ng ulamin nyo.
Oo.
Buhay na buhay, oh.
Fresh from the bat.
Fresh from the rebels. Fresh from the rebels.